Hello po, dahil hindi po tayo naka-live, okay, meron pa po tayong available na pampayaman which is ang ating jade. So, ang jade po na sinusuot natin ay nakakatulong po yan, pinaka number one yan sa pampayaman, okay? So, ito po ay uh, pang ano din mga madam, yung pang uh, clean din sa ating mga kidneys, sa ating spleen. So, ito din po ay uh, number one, no? Number one po ito na nakakatulong sa protection. Protection po against uh, negative energies. Okay, nagwa-ward off to ng mga negatibo ng mga enerhiya or yung mga walas, malas-malas. So, ito lang po, swerte lang po ang papasok sa'yo at magandang kapalaran pag meron ka nito. Basta mga tunay. Okay, nga mga ganito na design. Only luck kasi ito or only money din or only swerte ang ibig sabihin. Now, ang mga jade po, isa lang ito sa kinikilala sa larangan ng Feng Shui. So, ito po ay uh, nagbibigay talaga ng swerte. At ito din po ay enhancing the body filtration and nag-eliminate po to ng mga toxins sa organs natin, which is nagtit excellent uh, for treating the kidneys, spleen, and uh, supraadrenal glands, removing toxins and balancing the fluids and water, salt, acid, alkaline ratios in the body. So, ito din po ay nagpapayaman kung meron kang ganito. So, ito po, may available tayong five pieces na jade. So, ito po ha, ganito po, malaki po siya, ganito po ang ating uh, naiwan na wala pong may-ari. Okay, this one is real jade. Okay, so this one is protection, pampayaman, and longevity. So, maganda to sa mga bata, sa matanda, and also you. Pang everyday mo po, pwede siya iligo, itulog. Pero kung gusto mo na uh, pangalagaan ang iyong jade, so pwede, hindi to pwede i- uh, sabunan or iligo po at ipunta po sa morgue at sa mailapit mo sa patay kasi para pa swerte lang po ang papasok sa'yo. Okay? Ito din po ang mga jade ay pinaniniwalaan na ward off negative energies and bring good fortune to the wearer. So ito din po ay powerful talisman against harm. So ito, uh, real jade, eight thousand pesos po. Meron po tayong lima na available. And also this one is, so ganito siya kaganda mga madam. Ayan. So ganyan ang kanyang uh, quality. So this one is fifteen thousand pesos. This one is bracelet, double swerte or kambal swerte ang papasok sa'yo. Ito din pong pula nito ay nagwa-ward off to ng negative energies or mga malas at anti-sumpa din po yung pula. So ito po ay adjustable, so anybody can wear po. Pwede din to lalaki, bata at saka ikaw. So this one, ito din, jade din po yan. Now mga madam ko, ito, meron din po tayong, ah, yan po, pwede mo itong i-adjust, adjust. Meron din po ito, pwede ito pang everyday, wag lang po iligo at yung mga uh, ilapit sa patay at sa morgue, okay? So, ito po, meron po tayong pampaswerte na rings, which is ang ating uh, fat or yung makapal. Itong quality na to is fifteen thousand, pero meron po tayong eight thousand po nito, ha? So, this one is malakas po to kasi tunay ito na jade. So, itong slim type, ito din po ay eight thousand pesos. So, you can P M the price kung gusto niyo mag-avail. Ito din po ay eight thousand pesos. So, kung gusto niyo mag-avail, pareho sila ng design at quality. So, this one is tunay po talaga ito na jade. Okay? So, this one is tunay po ito na jade. And also, we have a two thousand pesos. Ito po ay pangkiskis. Sa kung ikaw po ay mag-apply ng trabaho, ikiskis mo lang sa papel, mag-apply ka ng loan para ma-approban, mga papers na gusto mong success or aprobado ang lahat ng iyong demand. So, ikiskis mo lang doon or mag-take ka ng exam, ikiskis mo lang din. Ito din po ilagay sa mga bag or kwintas or i-bracelet, isabay sa Libyan two K. Ito din po ay swerte po talaga ang ibibigay sa iyo. Abundance. And also this one is good for the heart. So protect your heart. And sa mga illness sa heart, ito din po ay protection. So this one is chrysoprase na mataas na klase. Okay, now, we have also uh, to change your destiny, which is ang ating Libyan. So ito po ay seven thousand five hundred fifty. Okay, ito po ay naka nine two five silver. Ayan po. So ito po ha. Kung gusto niyo i-screenshot nyo lang, this is Moldavite earrings. And also we have a Lib-, uh, Libyan earrings. Ayan po, ito po ang ating Libyan earrings available. Okay, ito po ay six thousand five hundred fifty pesos. Ito po ha, Libyan earrings, pampayaman. Okay, meron din tayo mga Libyan stones. Ayan, yung ang gramo niya. So this one is sixteen thousand pesos po, mabigat na po siya. Dalawa na lang po ang ating available sa ating Libyan stone pendant. Okay, again po kung gusto niyo Again po, kung gusto niyo yumaman, mag-avail po kayo ng hiyas ng Reyna ng Langgam. Ito po ay lahat po ng iyong hihilingin sa buhay ay itutuparin niya po. Okay? Hiyas ng Reyna ng Langgam, bawal lang to Maligo kasi masabunan at ilapit sa morgue at sa patay. So ito po ay proteksyon. Gusto mo manalo sa lotto, manalo sa mga sugal, ito din po ay lahat ng ninanais mo sa buhay talaga ay ibibigay niya. So may kasama po itong sixty-five pieces na amulets. So ito po ay talagang sulit na sulit for life na kasi ito. Okay, so this one is hiyas ng Reyna ng Langgam. Okay, so ito po ay bundle nyo makukuha. Ganito po siya karami, ganyan. So marami po talaga ang kanyang dala. Okay, at saka ito po ay dapat ikaw lang ang magtanga nito. So ito ay talagang uh, basbas according to your birthday and time of birth. Kung wala kang time of birth, birthday lang at saka yung pagkatao. Okay, so ito po ay talagang mabisa. Sa lahat ng hihilingin mo ay kanyang tutuparin. Okay? So, ito po ang ating hiyas ng Reyna ng Langgam. Na kung gusto mo talagang pera, yaman, yung ating bracelet na Libyan. At uh, sabay mo po sa ating jade. So, itong bracelet na Libyan natin is eighteen thousand pesos only. And this one is real Libyan bracelet po. So, powerful po ang ating Libyan at ang ating uh, jade na magsama. Super powerful po yan because it attracts good fortune, good health, and longevity. Especially po abundance talaga. Swerte po talaga lang ang papasok sa'yo. Gagaan po talaga ang pasok ng kaperahan. Now, uh, kung gusto mo talaga na magsimula at saka maka-move forward ka sa buhay mo, yung star amulet po, the best. At kung gusto mo kaperahan, yung special amulet po is pinaka the best. Kaka, kapareho yan sa ating Libyan. Na pera, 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 lalungoy ka talaga sa pera. Na kung wala kang budget, pwede ka po sa I L, which is six hundred pesos. Yung body, one five, malaki na yon. Tapos yung ulo is two five. And sa mga mutya ng tubig, one five. Okay, marami pong pamamaraan na mas mura pa. Pero kung gusto mo talagang rags to riches po, yan po mga sinasabi ko sa inyo na jade, Libyan, hiyas ng Reyna, star amulet, at saka yung special amulet is the best. Now, again po, kung kayo po ay naniniwala, magtiwala po kayo ng lubusan. At sinabi ko po sa inyo na magaan po talaga ang pasok ng kaperahan. Hindi magaan ang pasok ng kaperahan, hindi ka po magkakasakit. At palagi pong malakas ang inyong katawan. Okay? Again po, kung kayo po ay magpa-direct Canada to Philippines, ang ating standard po is four five shipping fee, and then that is uh, eight days lang po matanggap na sa inyo na. Kung gusto nyo magpasabay, abutin po siya ng uh, two weeks, three weeks to one month po sa pagka-shipping po. So yan po ay six hundred pesos lamang plus two fifty po shipping fee. Now, ito po ay nakaganda kasi nahahawakan ko. Ito po ay may imprint sa kasaganahan na basbasan. At lalo na pag mga item na galing po sa Pilipinas, two fifty lang po ang shipping fee. At yan po ay via tayo G R S, L B C at G N T. Again po, Uh, tayo po ay alaga ng Diwata of Good Fortune. Dapat po naniniwala kayo one hundred percent, maghintay. And also mga madam ko, kahit wala pa sa inyo yung gamit, nag-work na po yan sa inyo dahil yan po ay binabasbasan. Now, I am the living proof po na maganda po talaga ang uh, paghawak, mga may hawak po ng Diwata of Good Fortune, mga accessories. And also not me, but all the people out there na natulungan. So kung hindi ka po nakapasa sa pagsubok, so hindi ka po nararapat sa mga gamit ng Diwata of Good Fortune. Pero kung ikaw ay nakapasa sa pagsubok, tandaan niyo po, darating ang araw na lalangoy ka sa kapirahan. Lahat ng mga hiling mo matutupad. You claim it. At ngayon nakita mo tong video na to, isa ka po sa mapalad na makakuha ng gamit ng Diwata of Good Fortune. Magtiwala ka.